Ngayong araw ng mga puso, pinili ng ilan nating mga kababayan na ipagdiwang ito sa Luneta. Katunayan, inaasahang aabot hanggang 20,000 ang daragsa sa parke ngayong araw. Naroon ngayon ang ating kasamang si Joshua Garcia live. Joshua?
Yes, man, damang-dama ang tamis ng Valentine's Day dito sa Luneta Park ngayong araw dahil hindi lang mga magnobyo't nobya ang bida, kundi mga pamipamilya, magkakaibigan, magkakaklase, maging ang mga single, nagsasaya. Maan, yung mga nakausap natin dito na may mga kasama pamilya ay mas masaya daw kung kasama ang kanilang mga kaanak kaysa mag-date ngayong araw ng mga puso. Anila, kung date rin lang, ay pwede nila itong gawin kahit nasa bahay. Iba pa rin daw pag maraming magkakasama na lumalabas paminsan-minsan para mag-enjoy. Mayroon din man tayong mga nakita na magkakaibigan at magkakaklase na pinasya na dito sa Luneta Park mag-Valentine's. Gaya nga ng mga fourth-year criminology students ng University of Cagayan Valley na mas piniling mamasyal ngayong araw dito para sa araw ng mga puso sa Luneta para sa extra hours nila mula sa kanilang educational tour. Masaya naman daw kahit wala ang kanilang mga girlfriend. Pero syempre man, hindi nagpahuli rito ang mga single. Anila, sa mga nakausap natin, hindi lang naman daw para sa may karelasyon ng Valentine's, kundi para din sa kanilang mga sarili at mahalaga nga daw ang self-love. Samantala, may iba't ibang pakulo rin dito sa Luneta Park sa mga park goers sa pangunguna ng National Parks and Development Committee, kagaya ng dedication booth na binabasa ang mensahe para marinig ang lahat o para marinig ito ng lahat dito sa parke. Wall of Pag-ibig para sa mga love messages. Palabunutan ng Puso booth na kung saan ay pwede manalo ng Valentine's gift ang mga sasali at meron ding acoustic band para naman sa harana. Lahat ito, maan, ay free of charge. Ayon naman sa NPDC, maan, nasa 10 to 20,000 ang inaasahan nilang dadagsa ng mga park goers ngayong Valentine's Day, habang nakita rin natin ang presensya ng kapulisan at ilang tauhan ng Manila LGU para mapanatili ang seguridad at kaayusan sa paligid ng pasyalan. At sa ngayon, maan, sa mga oras na ito, patuloy natin nakikita na tuloy-tuloy ang dating ng mga park goers o yung mga tao para dito nga mag-spend ng kanilang Valentine's Day. At ayon naman sa NPDC, bukas ang parke para sa mga pupunta hanggang mamayang alas 10 ng gabi. At yan muna ang mga pinakahuling balita. Balik sa inyo, Maan.
Maraming salamat sa iyo, Joshua Garcia.